Semplang si Kuya, pababa. Yun, hindi natin nakuhanan ng bongga. Kaya, ayan na lang. Ito, tumayo siya. Sakit pa naman yun. Kuya, sakit. Upo ka muna dyan. Okay. So yan. Kasamahan ni Kuya yan. Semplang sila. Doon. Bumagsak. Buti wala siyang kasunuran. No, semplang ka dun, dun banda. Oo, okay. Lagyan mo ng alcohol. Ang laki kuya, oh.
Wala kayong bulak. Wala ka po kayong bulak.
Tayo. Wala yung bulak ko, eh. Dami niya na, patingin. Grabe, oh. Ano yan, dami eh. So, ito dyan, tsaka yun pa, oh. Tapos ayun pa.
Hindi ko alam paano makakauwi.
Saan ka po, saan ka, ano, umuwi?
Taga Taytay po.
Saan sa Taytay?
Arenda po.
Ba't di mo na kaya?
Putol po yung kadena po.
Ah, naputol yung kadena mo.
Wala po akong pera talaga.
Paano yung pagkaputol? Ano eh. So, ang laki ng sugat mo, mga sugat mo. Tapos naputol pa yung kadena. So, yun yung kasama niya. O, syempre, subscribe na lang kayo sa aking YouTube channel at saka sa aking follow. <laughs> Ayan.
Sige po.
Okay. Sige, tingnan natin.
Sir, pwede po ano?
Gamutin mo muna yung sugat mo.
Sir, pwede po patulong?
O, sige, ano bang maitutulong ko?
Pahat. Pwede po pahatid.
Hatid kita? Parang malayo ba yon? Di ba delikado yon, Arienda?
Ano Hindi po, hindi po.
Baka mapahamak ako dun eh.
Hindi po, akabay po.
Di ba mapapahamak doon?
Opo, aka po. Pag mababait naman po tayo.
Ha? Eh, paano natin masasakay yan? Hindi naman kasya yata yan dito.
May paayos po ba dito?
Putol yan. Diyan sa ano, anong putol nun? Mismong kadena?
Wait lang po.
O, sige, check mo muna, no?
Chat ko po si mama.
Daming sugat.
Paano po akong papaalam kay mama?
Diyan yan kasi, ano eh. Ha?
Paano kaya paalam kay mama? Sabihin ko na ano ako.
<laughs>
Attempt lang na lang ako.
Oo, sabi mo ano, na-disgrasya ka, pero wag mong gulatin na ano, mga nasemplang ka lang. Iba kasi yung nadisgrasya ano eh. Nagkaroon ako ng gas out of balance.
Ayan. Ayan, oh.
Post niyo po sa F B ah.
Eh? Siyempre, ah, nasiraan sila ng bike. So, wala tayong ah, ibang ma-offer kundi tulungan sila. Kasi, sakay na lang nila doon sa kotse at ihahatid ko sila sa ano, ospital si kuya kasi may mga sugat para mapuntahan siya ng magulang niya. Doon na lang sa Hospital of Angono. Ayan. So ayan, tulungan na natin sila at ihatid sa Angono. Okay, here we go. <laughs> Ayan, rescuer ang dating ko. Rescuer ang peg ko. Kaya ayoko tatambay dito eh. Dami <laughs> lagi na didisgrasya. Ah, sige. O, dahil kuya. Kuya, mahirap pagkapasok mo na dito sa loob. Kaya yan doon na sa kabila. Sinakay na natin yung kaprasong bike niya. Ayan, meron pa akong kasi nakalagay na hose. Ayan. Pasensya ka na sa amoy ng kotse ko ha. Kasi ang dami. Ano, napasok? Hindi, doon siya sa lahat. Napasok? O, sige, ganun mo na. O, yun, isa. Sige.
Ito, S M ko.
Lakasan mo, lakasan mo yung sarado nun. Pasok mo na yan sa loob din. Doon sa kabila. Tapos lakasan mo sarado niya, ayusin mo yung ano, yun. Ayan. Doon na lang siya sa unahan. Okay, sige, hatid na natin siya sa ospital.
S M na ako.
Ha?
S M, sabi ako S M.
Huwag ka sumabay, punyeta ka, nakikisabay ka ba?
S S M.
<laughs> Halika na, kuya, sumakay ka na.
Hindi tayo dadaan dito next.
<laughs> Oh, pasensya ka na ha, medyo
S M na ako.
Okay lang po.
makalat yung aking ano.
Ako po dapat yung magpasensya.
O sige, basta mo po ka na lang yan. Importante makarating ka sa paroroonan mo, <laughs> papunta natin. Okay?
Sabi ba? Sabi ako.
Hindi ka na sumabay, sarado mo na yan. At uh, ihatid lang naman to doon. <laughs> Ah, sige, thank you. And go, go, go. Uh, Virtudes Third Eye.
What? Ay, nagagamot po kayo?
Yes, fortune teller.
Ano po yun?
Ah, manghuhula.
Oh.
Pasensya ka na sa amoy, ha.
Okay lang po. Pas ako po dapat magpasensya.
Kasi talagang bahay ko to eh. Bahay ko na to eh.
Okay lang po.
Parang nalilinis lang to pag uh, ano na. So, ayan, syempre. Ay. Yan. Some bikers ang ating re-rescuehan kasi punta siya na.
So yung kasama mo, saan pupunta?
Susunod po sa inyo.
Ah, sunod na lang. Puta, makakasunod ba yan? O, sige, dahan-dahan na lang tayo. No? Ano ka ba? Ospital o <laughs> saan daw?
Angono, Angono Hospital po.
Angono Hospital, doon sa General Hospital.
Opo.
Okay. Ayan siya. Oh. Kaya kayo mga nagbabikers, uh, mag-ingat-ingat kayo lalo na pagka yung mga gamit nyo na na bike ay hindi talaga ano um, sure. Lalo na sa mga daanan hindi siya matibay or ano kasi gamit mo ano eh Pixie, di ba?
Pixie po.
Kaya mahirap kontrolin ang Pixie. Uh, ganyan talaga pagka Pixie. Tapos pag nakalak pa, no? So, yan. Uh, dahil naputol yung kadena niya, hindi siya makakauwi at puro gas-gas, puro sira. So, tulungan natin siya na makarating sa Angono Hospital General para ipacheck yung kanyang sugat. Ay, mabuti, nandyan din ako, no?
Opo. Maraming salamat. Kala ko nga po nung una, magtitingin na lang po ako.
Hindi, hindi ko kasi napansin na bumagsak. Akala ko kung ano lang dun sa tindahan kasi may ginagawa ako sa cellphone. Tapos nakita na lang kita, patayo ka na.
Hindi ko po mapreno kasi putol, naputol po yung
Oo, pagka ganon, mindset agad. Yung liko ka kagad dun sa ano, sa alam mong mas safety ka, wag sa mga sasakyan.
Opo. Nung una po, hindi po ako mapa- makababa kasi sobrang ano po talaga. Kasi
Mm, mahirap yun kasi tirok-tirok yun na pababa eh. Marami na didisgrasya doon.
baka sabi ko, sabi ko baka masagasaan din ako sa sasakyan. Kaya ang ginawa ko, yung ano ko na lang talaga, yung liliko na lang talaga ako.
Mm.
Sabi ko kahit walang ano, hintay.
Mm.
Sabi ko nga, akala ko ano kuya, ano, pagliko ko, akala ko ano, hanggang wala nang pababa.
Oo.
Sabi ko, pagliko ko, kung dire-diretso ako, pababa pa rin ako.
Oo, pababa pa rin yan. Bubuelo ka eh. Kaya lang wala ka ng ano eh, kadena eh. Kaya lang, tumigil yon kasi na-stuck na yung kadena.
Opo.
Kaya bigla kang nag-ano, sumubsob.
Sumudsod po.
Hindi mo na naagapan na ibaba yung paa mo, no?
Opo.
Buti nga po dumating ka, salamat po.
Mm, talagang ano yan, ah, safe ka pa ni God talaga. Napunta na ba yung parents mo?
Opo. Nakita niya daw po kasi ako sa ano, sa Angono, sabi niya.
Saan? Ah, oo. Ingat-ingat tayo pagka ganyan ano, bike mo, Pixie. Naka-hotspot ka na ba?
Ah, hindi, naka-data na lang po.
Okay na.
Nakakausap po si
Okay, nakakausap mo na. Delikado pa naman yung Pixie. Masama niya kasi pag hindi mo na ibaba agad yung paa mo, nakalock pa rin doon sa manubela, ay sa ano, pedalan, no?
Opo. Naka-lock nga po. Yung star po yung tawag.
Mm. Laki ng gasgas mo, may sugat-sugat ka talaga. Alam mo talaga sa ganyan, motor o bike, pag sumusunod, di pwedeng wala kang sugat o masakit sa katawan.
Salamat nga po. Buti na lang po talaga, akala ko tatama din po ako.
Oo, walang sasakyan na malaki pati.
Opo.
Eh kung hindi mo yun napigilan, baka sa akin ka pa tumama.
Sabi ko, naku, yari ako.
Nandun ako sa unahan, di ba?
Opo.
Kung hindi mo na ano yun, kung hindi ka doon bumagsak.
Doon po sa pababa po, maano ko siya, mapipreno ko na. Sabi ko hindi na kaya, putol na yung kadena. Sabi ko, ano na gagawin ko nito?
Mm.
Ang ginawa ko po, ayun, paano na lang po.
Ay, add mo na lang ako sa Jaffa de la Cruz.
Opo, add ko nga sa
J A F F A. J A F F A.
wait lang.
Jaffa de la Cruz.
Pasok.
Para ma J A F F
J,
A
double F,
double F A. Tapos space Dela space Cruz.
Dela. Cross. Kasi yung cross talaga.
Oo. Oo.
Pwede ko
Ha? Jaffa de la Cruz. Basta Jaffa de la Cruz.
De La Cruz.
Follow ka na lang sa aking F B page ano, tsaka sa YouTube ko, Virtudes Third Eye. B I R T U D E S.
Yes.
Ah, ah, Victory.
Third eye.
B I R, Victory.
Hi, Dale. May hapon, Dale.
Ngayong hapon, City, Joby at uh, Maricel, isang trabahante ang nasaktan ng gumuho ng bahagi ng Hinagdan Beach Resort sa barangay Sinangolan sa bayan ng Catmon. Ayon sa Catmon Disaster Management Office, nangyari ang insidente mga alas tres ng hapon uh, kahapon sa gitna ng mga pag-ulan sa Cebu buong araw. Pansin ang mga ng may-ari na gumalaw yung lupa at biglaang nagiba yung riprap ng parking area ng resort. Sa kasing Hinagdan Beach, uh, ay bago pa makapasok sa baybayin, ay kailangan mo uh, upang bumaba sa isang isang resort din. Natangay sa pagguho ang isang multicab pati na rin ang ilang cottage ng resort. Nakaligtas naman ang bantay ng resort na si Gabriel Teneo, pero sugatan ito at dinala sa Sugod District Hospital. Hindi na muna pinayagan ng munisipyo na tumanggap ng mga bisita ang resort habang hinahanap pa kondisyon ng mga lugar kahit pa man ay may portion ng resort na hindi apektado sa pagguho.
Eh, ano mo yan eh, paggamot niya. Malagyan niya ng first aid.
Sa Toledo City naman, pinapaalam ng pamahalaan na bubuksan ang Malubog Dam ngayong tang- uh, kaninang tanghali para mailabas ang malaking volume ng tubig na naipon sa mga pag-ulan. Kaya advice ng L G U na mag-ingat kung sila ay nasa River, uh, sa Barangay Bambang o umiwas muna sa papuntang sapa dahil tataas ang level ng tubig dito. Apektado din sa mga pag-ulan ang mga lugar sa Northern uh, Cebu, gaya na lang sa San Remigio na umapaw ang tubig sa Sapa sa highway. Nilikas naman ang may anim na pung pamilya sa iba't ibang bahagi ng Northern Cebu, kabilang na sa Medellin, sa Bogo City at sa Daanbantayan. May mga kalye din na hindi muna madadaanan sa San Remigio at Medellin dahil sa mga pagbaha. Malakas ang ulan kaninang uh, mga alas tres ng hapon at ngayon ay medyo paambon-ambon na lang dito sa Cebu City.
Lalo ganyan, madulas pa, nag-uulan.
Pinag-ingat pa rin ang mga tao ayon sa PAGASA Station sa Mactan, posible pa rin ang malalakas na pag-ulan at pagbaha dahil sa low pressure zone.
Delikado yung mga karsada.
Balik sa inyo.
Yes. Daghan kayong salamat, Dale. Ayo din ha.
Thank you, Dale.
Dale.
At siguro uh, tama pa ang aking sinabi na pag meron kang
Ay, ito nga, swak na swak.
Swak na swak. So magpasalamat na pasalamat na tayo sa viewers.
Mukhang ang laki ng bunga. Ay, maraming maraming salamat, viewers, listeners.
Yung kay mama, mabuti nandito si Madam Virtud.
Parang
Thank you po.
Oo, ang ganda ng ratings Correct.
Ay, mag-iingat ka sa susunod ulit ha.
Opo.
O kaya napansin kaming tatlo.
Oo. Kaya maraming maraming salamat po sa lahat ng S P Lers for always uh, joining us every afternoon hanggang gabi.
Sakto po yung pagdating. Kasi pagpunta ko dun, ano na talaga, pinagtinginan lang ako.
Oo, di kita na ano eh, kasi karamihan.
Araw-araw mula Lunes hanggang Biyernes.
Ang dami lagi kasi doon na ano, eh, hindi naman nila rin kasi minsan, mga pagod na rin kasi yung mga yon
At nakita po namin yung upload ngayon. Maraming maraming salamat.
Pero
naglinis din eh. Kaya,
Tapos
Thank you, mga
minsan,
may lalaki pang lumapit, tinanong
kapatid. Sana
oo,
niya, okay ka lang ba?
tuloy-tuloy, ah.
Sabi niya, okay lang po.
Oo.
kala nila kasi gasgas ka lang.
Tapos nakita nila, putol yung kadena ko.
Sa Senate, ano, sa Senate race, gusto natin nasa top six tayo.
Ay.
Kaysa nasa tatlo or six.
Ay, syempre naman. Oo.
So, mabuti na nasa top six tayo.
Kanina, safe na safe tayo.
Parang llamado.
<laughs>
So anyway, mga kapatid, mamaya meron kaming balita tungkol sa survey. Pero sa pagbabalik po yan, o pati hindi, may mga nag-data.
Hindi pa, hindi. Oo.
Sa pagbabalik po ng sa
Nangunguna bilang news, public service at entertainment radio station sa Mega Manila. Radyo singko, True F M. Ikatlong SONA ng Pangulo, ihahatid sa inyo ng buong puwersa ng Radyo singko ninety-two point three True F M ang buong report ng Pangulo. Ano ang kanyang plano para sa bayan? Ano ang kanyang masasabi sa kinakaharap na mahahalagang isyu ng bayan? Abangan ng special coverage ng Radyo singko ninety-two point three True F M. SONA ng Pangulo sa July twenty-two. Tumutok sa Radyo singko ninety-two point three True F M at alamin ang mga sagot, maging handa, makinig at magkaisa para sa bayan.
Lang po, chat ko po si mama.
Natagpuan mo na ba ang totoo sa'yo? ninety-two point three Radyo singko True F M. Dito tayo sa totoo. Nagpapatuloy ang Sa Totoo Lang sa Radyo singko True F M. Pasada ng Balita.
Yan, siguro pwede na kayo dyan mag-antay pag ano.
Okay, nakangiti pa po kami. Baka may mga bad.
Na. Muna yung ano.
Vico Sotto ay uh, or si um, uh, former Senator Ping Lacson, um, makikita rin natin uh, medyo mataas din yung numbers niya.
Diyan mo na lang ibaba yung bike.
So, uh, may mga ano naman, uh, pinipili mga respondents na mga uh, pangalan na hindi lang mataas yung or matunog, pero yung mga sa tingin nila, yung mga may, may track record na may nagagawa at may natutulong para sa bansa.
So dito na natin ibaba yung bike niya.
Follow up ako doon tungkol sa kay incumbent uh, Senator Imee Marcos.
Ay, bababa lang po yung pasyente ko.
Ano, uh, una-una, she bears the, the, ano, the Marcos uh, uh, brand, ano, uh, lalo uh, yung kanyang uh, uh, kapatid ngayon.
Wait lang po ha. Saglit lang po.
Uh,
Ayan, nababa nyo na. Ha? Okay na.
Sa tricycle lang ba kayo?
So ayan, dyan nyo na lang intayin si mama mo ha. Oo, mag-ingat kayo ha. Okay na, wala na naiwan? Oo, yung cellphone mo na.
Ayan. Ikaw kuya, samahan mo si kuya muna ha.
Opo.
Huwag mo, huwag kayo mag-iwanan at uh, uh, bawal kasi mag-parking na matagal dito.
Ah, thank
So ano muna natin.
Sige po.
Ana, hintayin mo na lang si mama mo ha.
Maraming salamat.
Okay, thank you very much. Ingat ka. Thank you. Ha?
Salamat po.
<laughs> May sigarilyo yung kami ko. Ay, thank you ha. Bye-bye. Ingat kayo, ingat, ingat. Okay.
Salamat po, kuya. Ingat po.
Ah, dyan na ha.
Opo.
Okay, ingat kayo dyan. Hintayin nyo lang si mama nyo dyan ha. Okay.
Bagay yan eh, kasi, uh, kasi limited lang yung uh, capability namin to produce the, uh, those yung mga reports.
So ayan, naihatid na natin yung mga bata sa ano, yung mga bikers.
Pero expect niyo, Pogi, na may mapapadala kayo, kami sa inyo, may mapag-uusapan tayo na mga ganyan.
Mga bikers, kaya thank you, thank you tayo kay God at uh, nakatulong tayo sa ating mga bikers na naaksidente.
Um, but as a, siguro, as a sneak preview, definitely may mga issues na mas um, relevant sa mga kababayan natin. Uh, definitely, of course, uh, pag ang issue ngayon ay economy, uh, inflation,
Yan, kaya yung mga nagbabike, ingat-ingat po tayo. Tulad niya, na-aksidente sila kuya.
Yan, syempre nakarating na tayo ulit sa ating puntahan. Yes, Kuya na umexit pa tayo.